Ang, ang alin? Si customer po ba? About sa order niya, ma'am? Tawagan ko na lang, ma'am. Kayo lang kausap po. Hello po, good morning. Yes, ma'am.
Yes, oo.
Nasa store po ako, ma'am. Meron yatang kulang yata doon sa order niyo. Ah, kayo lang po mag-usap ng store, ah, ng staff, ma'am, para sila yung mag-provide sa inyo. So, siyempre, bago tayo bumiyahe, magpapagasolina muna tayo. Kasi hindi naman tatakbo yung motor natin kung walang gasolina. So, dapat meron laman gasolina yung motor natin para makapagbiyahe tayo maghapon. At naka-
Few minutes later.
So, ayun guys, pinasukan tayo ng kapag hindi yan pinipindot ay hindi rin mawawala. Kusa talagang papasukan. Pero pinindot ko na rin dyan guys para makita ko kung saan yung booking. At yun nga, dalawa yung booking na pumasok sa atin dyan. So, tara guys, let's go. So, nandito na tayo sa pick up location kung saan yung store. So, papasok tayo sa loob ng Pandi Manila para sabihin yung order natin kung naka-ready na ba. Sir, may three one zero na po. So, yun guys, wala pa yung order natin. So, maghintay muna tayo kasi busy pa yung mga staff. So, ganito yung ginagawa namin mga rider kapag wala pa yung order namin, kailangan lang namin maghintay. So, dahil hindi naman kami pwedeng umalis hanggat hindi namin nakukuha yung order. So, tingin-tingin muna tayo ng mga tinapay dito guys. Tingin-tingin lang muna tayo kasi wala nang tayo bibili. So, dahil dalawa yung booking ko ngayon, nandito ako sa unang pick up location. Tapos, pupunta tayo, pag nakuha na natin yung order, pupunta tayo sa pangalawang pick up kung saan nakapin location yung customer, uh, yung restaurant.
Sa timog, pagkatapos ng dalawampung metro, lumingon ng bahagya sa kaliwa papunta sa Taft Avenue.
So, dahil busy pa yung staff ng store. So, maghintay muna tayo. Ang, ang alin? Si customer po ba? About sa order niya, ma'am? Tawagan ko na lang, ma'am. Kayo lang kausap po. Hello po, good morning. Yes, ma'am.
Yes, oo.
Nasa store po ako, ma'am. Meron yatang kulang yata doon sa order niyo. Ah, kayo lang po mag-usap ng store, ah, ng staff, ma'am, para sila yung mag-provide sa inyo. So, ganun yung mga nangyayari kapag walang mga available ng order. Kailangan namin tawagan si, si customer para si customer at saka si staff ng store ang magiging magkakaroon ng transaction doon sa hindi available. Bahala na sila kung anong pagpapalit dito. Kasi ang trabaho kasi natin mga rider is pagdi-deliver lang at pagkukuha ng order.
Thank you. So dahil dun sa order ng customer is hindi available is nag-usap naman si staff ng store tapos si customer. So sila nang bahala dun sa mga hindi available na order. So ganun yung mga nangyayari kapag hindi available yung order ng customer is kailangan sila yung magkaroon ng communication or transaction dun sa hindi available.
Sa gilid pagkatapos ng dalawampung metro, lumiko ng bahagya pakaliwa papunta sa Taft Avenue.
So hinihintay ko pa rin yung order ko kasi nga rene-ready pa nila. May logbook kayo ba? May pipirmahan pa? Dito kasi kailangan mag-logbook or monitoring. Isusulat yung code, amount, three thirty, amount, tapos oras, oras, forty-nine, tapos pangalan, pangalan ng customer,
Kasi mamaya pag alis mo baka ano ulit.
tapos perma, para ma-verify nila kung tama ba yung kinuha natin order. Ah, three ten. nine pala, nine thirty.
Kasi yung
nine thirty pala amount. Kala ko eight thirty.
Na-edit, na-edit niya eh. Gawa nung ano. Wala na yung isa.
So pag kinuha kasi yung order, kailangan picture ng resibo para send kay Grab. Ay na to, ma'am. So dahil kung nakuha ko na yung order sa Pandesal, pupunta tayo sa motor, tapos pupunta tayo sa pangalawang pick-up area kung saan nakapin location naman yung isang booking ng customer natin kasi double book tayo ngayon. So papunta tayo sa pangalawang pick-up location. So magkatabi lang naman yung store na pagkukuhaan natin. Dito tayo sa My Cloud eight. Ito yung pangalawang booking natin. So nasa pangalawang pick-up location na ako guys. So tatanungin natin yung guard kung okay na ba yung order natin. Tip may seven five three rice and chai. seven five three rice and chai. Tip, thank you. So dahil nakuha ko na yung pangalawang booking ko at pinicturean ko na rin resibo para isend kay Grab kasi yun ang kailangan ni Grab sa booking. So guys, samahan nyo ako sa unang drop off ng aking booking kung saan naka-location si customer. Papunta na tayo sa drop off area. Ayun mga ka-Grab, nandito na tayo sa unang drop off natin kung saan naka-pin location si customer. At in-arrive ko na rin para malaman nila na nandito na tayo. Kapag hindi pa rin mag-chat si customer is tatawagan natin para malaman nila na nandito na tayo sa lobby.
So ayun, nag-chat na rin yung customer na bababa na daw. Pa, apa. So nandito na pala si sir. Yeah. Ito po sir. Thank you. Okay na? Apa, apa. So ayun guys, nabigay na natin yung unang drop off sa ating customer. So i-complete na natin yung booking para makapunta tayo sa pangalawang drop off kung saan naman naka-location si customer. So let's go mga ka-Grab Tolits T V. Pupunta na tayo sa pangalawang drop off. So update ko lang kayo sa pangalawang drop off natin. So ayun mga ka-Grab Rider Tolits T V, nandito na tayo sa pangalawang drop off natin. Tulad ng kanina, i-arrive natin yung booking ng customer at tatawagan natin para malaman na nandito na tayo sa lugar. So nag-chat na si ma'am, napababa na daw, hindi na sinagot ng tawag. So pinatay na niya ng tawag ko. So hintayin na lang natin guys, uh, mga ka-Grab Rider Tolits, kung anong oras si customer dumating sa atin. Tawagan natin ulit yung customer kasi medyo matagal, wala pa rin. ten minutes na tayo naghihintay. So dumating na po si customer guys, uh, mga ka-Grab Rider Tolits. So ang amount is three fifty-one. Kita nyo yan. So binigyan tayo ng three seventy, meron tayong uh, nineteen pesos na tip guys, mga ka-Tolits T V.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So ayun, shout out sa inyo, maraming salamat. God bless you. So i-complete na natin yung booking guys para balik na tayo sa tambayan. So hindi muna ako mag-open ngayon. So accomplish yung pick up at turn up sa ating mga customer. So yun lang mga idol, mga Grab Rider Tolits T V. So sana supportahan nyo ako sa aking mga vlog or video na ina-upload sa akin para ganahan naman ako mag-upload araw-araw. So yun lang, thank you. God bless all.